Hello guys, ako pala si Paulooping. May question pala ako sa inyo. Malakas pa rin ba ang Echo Express ngayon? Isa sa pinaka the best moment ng Echo ang nagpasikat sa kanila internationally, ang pagkapanalo nila sa M four World Championship ng Mobile Legends. At marami silang pinaiyak ng mga Indonesian fans. At ginanap pa ito sa Jakarta, Indonesia. Mas masakit pa sa heartbreak yun dahil ang larong Mobile Legends sa Indonesia ay sikat na sikat. At nais nila makakuha ng World Series sa Mobile Legends. Dahil nga sa unorthodox gameplay ng Echo, dito sila kinakatakutan ng mga team internationally. Sabi nga ng isang veteran player ng R R Q Hoshi na si R seven, sobrang lakas daw ng Echo. Pakinggan natin ang sinabi niya.
Kan?
Lebih rapi.
Eh itu karena berani itu.
Iya iya, bener sih.
Kayak ada permainan mindset, mindset juga sih sebenarnya kalau misalnya lu main berani kayak gitu.
Betul betul. Tapi ketika lu mau berani kayak gitu ya emang harus fondasinya kuat juga, benar.
Iya, iya.
Gak gampang lah ya bisa untuk mencapai ke
Nggak gampang, nggak gampang.
Sa Pilipinas, sa M P L Season eleven, pinatunayan ng Echo na sila pa rin ang pinakamalakas sa Pilipinas at sa buong mundo. Ngunit pagdating ng M P L Season twelve, sila ay naging top sa season, top one. Pero pagdating sa playoffs, naging third runner-up na lang sila. Dahil dito, according sa kanilang mga fans, dapat pinasok na lang si Yawi bilang main lineup ng Echo Express at ito ang magiging solusyon nila makakuha ng slot sa M five representative ng Pilipinas. Marami rin naman nagsabi na dahil asawa ni Jaypee ang manager ng Echo, kaya napasok si Jaypee sa lineup ng Echo. So malakas pa rin ba ang Echo ngayon? So inimbitahan ng Echo Express sa Myanmar at makikita natin doon ng meta ng Echo, strategy ng Echo, gaano sila ka-passionate maglaro at gaano sila ka-eager manalo laban sa koponan ng mga Myanmar. Sino yung mga kalaban nila? Ang kalaban nila ay mga all-star caliber ng mga Myanmar player. Naging two zero lamang ang nanalo ay Echo. Para sa akin, malakas pa rin ang Echo. Na-pressure lang sila sa mga nangyayari sa kanila ng team. At dahil doon, hindi na control ni Yawi ang kanyang emosyon. Ang emosyon na yon ang nagdala ng pressure sa kanilang team. Bibigyan ko kayo ng magandang example na pwedeng gayahin ng management ng Echo. Gayahin nila ang blacklist kung saan nagre-reshuffle sila ng roster nila at hindi nagkakaroon ng tampuhan sa kanilang mga team player kung saan nagbibigay sila sa bawat isa ng time para magkaroon ng perfect chemistry sa kanilang team.
For me, malakas pa rin ang Echo ngayon dahil sa kanilang pinakita sa Myanmar All-Star versus Echo. Sana hindi umalis si Yawi sa kanilang lineup at patunayan pa rin nila ang kanilang kalakasan sa M P L I na gaganapin. At sana magkaroon sila ng M P L I trophy at ipakita na nila na babalik sila sa M six at ipanalo ang kanilang laban. Yun lang naman at sana may natutunan kayo. Bye-bye!